Kumusta po? Ako po si Doctor Mila De La Paz. Sa mahigit tatlong dekada na inilaan ko sa kalusugan ng mga kababaihan, lalo na sa pag-aalaga sa kapakanan ng mga nasa kanilang postmenopausal years, nagkaroon ako ng pribilehiyong gabayan ang maraming babae sa mga komplikasyon ng pagtanda. Ngayon, nais kong talakayin ang isang sensitibo ngunit napakahalagang paksa, isang bagay na marahil ay hindi napapansin ng maraming kababaihan, lalo na ang mga higit sa edad na sesenta, na maaaring malaki ang epekto sa kanilang kalusugan. Maaaring ikabigla ninyo na malaman na ang isang pribadong gawain, isang bagay na malamang ay ginagawa ninyo sa loob ng maraming dekada at itinuturing na hindi nakasasama o kahit na malusog, ay maaaring tahimik na nakakaapekto sa kalusugan ng inyong ari-puso, balanse ng hormones at emosyonal na kapakanan. At ang pinakanakababahalang bahagi, ito ay bihirang pag-usapan. Mayroon akong nakikitang paulit-ulit na pattern. Ang mga kababaihang higit sa sixty ay madalas na gumagawa ng mga kritikal na pagkakamali sa paraan ng kanilang masturbasyon na walang kamalay-malay sa mga potensyal na kahihinatnan nito. Hayaan ninyong linawin ko, ang masturbasyon mismo ay hindi likas na masama. Kapag ginawa ng may kamalayan, maaari itong sumuporta sa inyong kalusugan, magpasigla ng inyong kalooban, at tumulong sa pag-regulate ng mga hormones. Gayunpaman, ang karaniwang paraan, lalo na pagkatapos ng edad na sixty, ay may dalang mga panganib na marahil ay hindi kailanman ibinabala sa inyo. Sa ating talakayan ngayon, ibubunyag ko ang apat na pinakakaraniwang pagkakamali na napapansin ko sa mga kababaihang kaedad ninyo, mga pagkakamali na maaring tahimik na magpababa ng inyong enerhiya, natural na lubrikasyon, kalidad ng tulog, at maging ng inyong pakiramdam ng koneksyon. Ngunit ang mas mahalaga, ipapakita ko sa inyo kung paano itama ang mga ito sa natural, simple at walang kahihiyang paraan. Sa bandang huli, ibubunyag ko rin ang isang kritikal na pagkakamali na halos lahat ng babae ay hindi napapansin, isa na maaaring ugat ng anumang bahagyang pagkabalisa, pakiramdam ng kawalan, o hindi mapakaling pagtulog na inyong nararanasan. Ang matututunan ninyo ngayon ay maaaring lubos na magpabago sa kalidad ng inyong susunod na ten o kahit twenty taon. Magsimula tayo sa una at marahil pinakalaganap na pagkakamali na nakikita ko sa mga nakatatandang kababaihan.
Tila hindi ito nakasasama sa unang tingin, ngunit sa paglipas ng panahon, maaari nitong baguhin ang takbo ng inyong utak, pumurol sa inyong natural na pagkaantig at tahimik na sirain ang inyong emosyonal at sexual na kalusugan. Unang pagkakamali, paggamit ng media na naglalayo sa inyo mula sa sariling katawan. Ito ay isang issue na mas madalas kong nakakaharap kaysa sa iba pa na nakakaapekto sa napakaraming kababaihan na higit sa isang kadalasan nang hindi nila namamalayan ang banayad na pinsalang idinudulot nito. Maaaring maging dramatiko ang pakinggan nito, ngunit pagkatapos ng tatlong dekada sa larangan ng kalusugan ng kababaihan, ang pattern ay masyadong pare-pareho para baliwalain. Heto ang karaniwang nangyayari: isang babae sa kanyang sixties o seventies ang kumukonsulta sa akin madalas dahil sa mga alalahanin na tila simple mababang libido, hirap sa pag-abot ng orgasm o panunuyo ng ari. Gayunpaman, habang mas malalim naming sinusuri ang ugat ng problema, ay madalas na nagmumula sa isang napaka-personal at karaniwang hindi pinag-uusapang gawi kung paano siya nagmamasturbate at partikular ang nilalaman na kanyang ginagamit. Kasi ang tanawin ng erotika at pornografiya ngayon ay ibang-iba na. Ito ay sadyang ininhinyero, oo ininhinyero, upang magdulot ng matinding pag-akyat ng dopamine sa utak sa pamamagitan ng mga hindi makatotohanang sitwasyon, eksaheradong pagganap at pagtuon sa mga kabataang katawan. Ang nilalamang ito ay pangunahing idinisenyo upang akitin ang mga mas batang isipan na hindi pa nahaharap sa pangmatagalang kahihinatnan ng ganitong sobrang stimulasyon. Kapag ang mga babaeng higit sa sixty ay regular na gumagamit ng ganitong uri ng material, hindi lang ito nakakapagpasigla, ito ay nakakalula. Ang inyong utak sa yugtong ito ng buhay ay iba na ang pagproseso sa pagkaantig at gantimpala kumpara noong kayo ay twenty-five o thirty. Ang inyong hormonal profile ay nagbago na. Ang dating nakakaantig ay nangangailangan na ngayon ng mas matinding stimulasyon para makamit ang parehong epekto. Hindi ito isang personal na pagkukulang. Ito ay isang biyolohikal na katotohanan. Ang bitag ay ito, habang mas dumidepende kayo sa sobrang nakaka-stimulate na media, mas nawawala ng koneksyon ng inyong utak mula sa tunay at natural na pagkaantig.
Sa paglipas ng panahon, maaari itong humantong sa tinatawag na arousal desensitization, kung saan parang wala ng sapat na haplos pantasya o kapareha ang makapagpapasigla sa inyo. Madalas lumalapit sa akin ang mga kababaihan na naniniwalang may pisikal na problema sa kanila, ngunit sa maraming pagkakataon, ang isyu ay hindi pisikal, ito ay neurological. Ang kanilang mga utak ay nasanay sa nilalamang hindi sumasalamin sa kanilang sariling karanasan o hinog na sensualidad. Sa halip na magtaguyod ng sigla at koneksyon, ang gawin na ito ay madalas na nag-iiwan sa kanila ng pakiramdam ng pagkabigo, kakulangan at pag-iisa. Naaalala ko ang isang pasyente, si Susan, isang sixty-eight na taong gulang na retiradong librarian mula sa Quezon City. Inilarawan niya ang pakiramdam ng kawalan pagkatapos ng climax na para bang ito ay isang mekanikal na gawain, walang kasiyahan, walang koneksyon, tanging isang alon ng kalungkutan. Tinuntun namin ito pabalik sa maraming taon ng pagkonsumo ng mga nobelang romansa at online na erotika na lumikha ng isang imposibleng pamantayan na nag-iwan sa kanyang sariling katawan at mga karanasan na parang walang kwenta. Ang pagbabagong ginawa namin ay simple, ngunit binago nito ang lahat para sa kanya. Kaya kung ito ay tumatama sa inyo, kung napapansin ninyong kailangan ninyo ng mas matinding pantasya, hindi na gaanong naaantig sa totoong haplos o nagtataka kung bakit ang sarap ay parang hindi na ganoon kalalim, pakitandaan na hindi kayo nag-iisa. At higit sa lahat, ito ay maaaring ibalik sa dati. Magsimula sa paglayo mula sa screen o sa pahina. Gamitin ang inyong imahinasyon, mga alaala, mga pandama. Dahan-dahan lang, mag-focus sa inyong paghinga. Muling kumonekta sa inyong katawan. Maaaring magulat kayo sa kung ano ang muli ninyong mararamdaman kapag itinigil ninyo ang paghabol sa isang panlabas na huwaran at sinimulang anyayahan ang inyong sariling presensya. Habang karaniwan ang unang pagkakamaling ito, ang susunod ay mas banayad pa at potensyal na mas nakakasira sa inyong pisikal na kalusugan. Ito ay isang bagay na ginagawa ng karamihan sa mga kababaihan nang hindi nag-iisip, ngunit maaari nitong tahimik na ikompromiso ang pagiging sensitibo ng clitoris, sirkulasyon at kalusugan ng pelvic floor. Ikalawang pagkakamali. Pagtuon lamang sa mabilis na pagdating sa sukdulan climax. Ang susunod na pagkakamaling ito ay isa na halos lahat ng babae ay ginagawa, lalo na tayong mga nagdala ng mga nakasanayan mula sa ating kabataan hanggang sa ating sixties at higit pa.
Hindi ito hayagang pinag-uusapan at sa totoo lang, karamihan sa mga babae ay hindi man lang namamalayan na ginagawa nila ito. Ngunit sa paglipas ng panahon, tahimik nitong sinisira ang mismong mga sistema na ating inaasahan para sa sexual na sigla at pangmatagalang kalusugan. Noong mga mas bata pa tayo, marami sa atin ang nakasanayan ng mag-masturbate ng mabilis. May katuturan ito noon, madalas limitado ang privacy, tinutuklas pa lang natin kung ano ang epektibo at ang paglabas ng tensyon ang pangunahing layunin. Kaya natuto tayong magmadali mag-focus sa isang lugar at matapos agad. Ang pakiramdam ng pagmamadali na ito ay naging bahagi na ng ating sistema tulad ng muscle memory. Ang problema ang gumana noong twenty-five ka pa ay hindi na nagsisilbi sa'yo sa edad na sixty-five. Sa edad na ito, mas delikado na ang mga tissue ng inyong clitoris at ari. Ang sirkulasyon na sumusuporta sa pagkaantig at natural na lubrikasyon ay maaaring hindi na gaanong malakas. Mas sensitibo na ang inyong pelvic floor pantog at hormonal rhythms. Kaya naman, kapag nagsasagawa kayo ng mabilis agresibo at may mataas na presyo na stimulasyon, naglalagay kayo ng hindi kinakailangang pilay sa inyong sistema na maaaring humantong sa pagkapurol ng clitoris at maging sa pananakit. Hindi mabilang na mga pasyente ang nagsabi sa akin, "Hindi ko na yata kayang marating yon," o "Kailangan ng sobrang pagsisikap at hindi na rin ganoon kasarap." Kapag tinanong ko kung paano nila hinahaplos ang kanilang sarili, halos lahat ay naglalarawan ng isang direkta na katuon sa layunin at kung minsan ay nagmamadaling karanasan. Naiintindihan ko, ang pattern na yon ay kasama na nila sa loob ng mga dekada. Ngunit ang madalas nilang hindi napapansin ay ang tindi na kanilang nakasanayan ay nagdudulot na ngayon ng mas maraming pinsala kaysa sa kabutihan. Isaalang-alang si Helen, isang seventy-one taong gulang na retiradong nurse mula sa Cebu. Nabanggit niya na regular pa rin siyang nagmamasturbate, ngunit napansin niyang hindi na ito gaanong kasiya siya. "Parang isang gawain na lang," sabi niya, "isang bagay na sinusubukan kong makamit, pero hindi isang bagay na tunay kong nararamdaman." Nang sinuri namin ang kanyang pamamaraan, malinaw ang sagot, tinatrato niya ito na parang isang trabahong kailangang tapusin, hindi isang karanasang dapat namnamin. Pagkatapos ng ilang gabay, lumipat siya sa isang mas mabagal, mas may kamalayang paraan na kinabibilangan ng kanyang buong katawan.
Sa loob ng ilang linggo, bumalik ang kanyang pagiging sensitibo at naramdaman niya ang mas malalim na koneksyon sa kanyang sensualidad kaysa sa maraming taon. Ang katotohanan ay ang inyong katawan, pagkatapos ng sixty, ay may kakayahan pa ring makaranas ng malalim na kasiyahan at malakas na release. Ngunit nangangailangan ito ng ibang uri ng pangangalaga. Kailangan nito ng oras, kahinahunan at atensyon. Kailangan nito ng paghinga. Sa pamamagitan ng pagpapalambot ng inyong haplos, pagpapabagal ng inyong bilis, at pagpapahintulot sa pagkaantig na mabuo mula sa buong katawan, hindi ninyo lang pinoprotektahan ang inyong pisikal na kalusugan. Sinasanay ninyo muli ang inyong nervous system na mas makaramdam, mas kumonekta, at mag-release sa paraang nagpapalusog sa halip na nakakapagod. Karamihan sa mga babae ay hindi nag-iisip tungkol sa paano. Nakatuon lamang sila sa resulta. Ngunit ang tunay na pagbabago ay nangyayari sa pamamaraan. Hindi ninyo kailangan ng mas maraming stimulasyon. Ang kailangan ninyo ay mas maraming presensya, habang ang pagkakamaling ito ay maaaring makapagod sa inyong katawan. Ang susunod naman ay mas malalim ang epekto sa inyo. Ito ay isang gawi na ginagawa ng maraming babae nang hindi nag-iisip madalas sa katahimikan ng gabi, sa paniniwalang nakakatulong ito sa kanila na mag-relax. Ngunit sa katotohanan, maaaring ito mismo ang dahilan kung bakit sila gumigising na pagod, hindi mapakali, at may hormonal imbalance. Ikatlong pagkakamali, paggamit ng masturbasyon bilang pantulong sa pagtulog, lalo na sa gabi. Maaaring magulat kayo sa isang ito dahil para sa maraming babae ito ay parang isang nakakatulong na gawi. Sa katunayan, kapag binabanggit ko ito sa aking mga pasyente, ang pinakakaraniwang tugon ay, "Teka, anong masama doon?" Sila ay tunay na nabibigla dahil sa loob ng maraming taon, minsan dekada, ginamit nila ang masturbasyon bilang paraan upang mag-relax sa pagtatapos ng araw. Natural ang pakiramdam nito kahit na hindi nakakapinsala. Ngunit sa paglipas ng panahon ito ay nagiging isa sa mga pinakahindi nauunawaan at tahimik na nakakagambalang pattern na nakikita ko sa mga kababaihan na higit sa sixty. Heto kung bakit. Habang tayo ay tumatanda, ang ating mga pattern ng pagtulog ay natural na nagbabago.
Mas kaunti na ang ating nagagawang melatonin, ang ating circadian rhythms ay nagiging mas marupok at ang ating kakayahang makatulog ng malalim at nakapagpapanumbalik ay madaling maabala. Ngayon idagdag pa diyan ang isang gabi-gabing gawain kung saan pinasisigla ninyo ang inyong nervous system, pinupuno ang inyong utak ng dopamine, at kung may media na kasama, nakatitig sa isang maliwanag na screen sa dilim. Maaring iniisip ninyo na nagre-relax kayo, ngunit sa pisyolohikal na paraan, ginagawa ninyo ang kabaligtaran. Ang hindi napapansin ng karamihan sa mga kababaihan ay ang climax, lalo na kapag nakamit sa pamamagitan ng matindi o mabilis na stimulasyon ay nagdudulot ng panandaliang pagtaas ng dopamine na sinusundan ng biglaang pagbaba. Ang pagbagsak na yon ay hindi nagpapakalma sa nervous system. Maaari pa nitong i-activate ang mga stress hormones tulad ng cortisol na nagpapahirap sa inyong utak na lumipat sa tunay na pahinga. At iyon ang dahilan kung bakit napakaraming kababaihan ang gumigising na groggy, hindi sariwa, o kahit na balisa, nang hindi man lang naikokonekta ang mga pangyayari sa naganap noong nakaraang gabi. Naaalala ko ang pakikipag-usap kay Margarita, isang singkatinayn taong gulang na dating accountant na nagsabi sa akin na hindi pa siya nakakatulog ng mahimbing sa loob ng mahigit isang taon. Nasanay na siyang tapusin ang bawat araw sa isang mabilis na sesyon, iniisip na nakakatulong ito sa kanya na mabawasan ang tensyon. Ngunit nang tiningnan namin ng mas malapitan ang gawaing iyon ay nagpapataas ng kanyang heart rate at nakakagambala sa kanyang hormonal rhythm gabi-gabi. Nang ilipat niya ang gawin na yon sa mas maagang bahagi ng gabi, bago maghapunan nagsimulang maging matatag ang kanyang pagtulog. Sa unang pagkakataon, sa loob ng maraming buwan, nagsimula siyang gumising na may enerhiya muli. Ang issue dito ay hindi ang mismong gawain. Ito ay ang tiyempo, ang konteksto at ang paraan ng pakikipag-ugnayan nito sa inyong tumatandang biyolohiya. Ang inyong katawan pagkatapos ng sixty-two ay hindi idinisenyo upang hawakan ang stimulasyon at release bago mismo magpahinga. Kailangan nito ng kalmado. Kailangan nito ng espasyo para mag-downshift. Ang pagmamasturbate sa gabi ay nakakalito sa ritmong yon. Nililinlang nito ang inyong sistema sa isang siklo ng tension at release na hindi na naaayon sa inyong natural na arkitektura ng pagtulog.
Kung napapansin ninyo na nakakatulog kayo ngunit hindi nananatiling tulog, o na gumigising kayo na parang hindi man lang nakapagpahinga, maaaring ito ang nakatagong salarin. Ang solusyon ay mas simple kaysa sa inaakala ninyo. Hindi ninyo kailangang isuko ang kasiyahan. Kailangan ninyo lang itong bawiin sa mas magandang oras at sa mas magandang paraan, isa na sumusuporta sa inyong katawan sa halip na nakakapagod dito. Ngunit gaano man kahalaga ang tulog, ang susunod nating tatalakayin ay mas malalim pa. Hindi lang ito tungkol sa inyong katawan, ito ay tungkol sa inyong puso. Dahil ang huling pagkakamali na nakikita ko sa mga nakatatandang kababaihan ay hindi pisikal, ito ay emosyonal. At maaaring ito mismo ang dahilan kung bakit kayo nakakaramdam ng higit na pagkakahiwalay, kawalan o pag-iisa kaysa sa inamin ninyo kahit sa inyong sarili. Ikaapat na pagkakamali. Pagwawalang bahala sa emosyonal na pagkakahiwalay. Ang huling pagkakamaling ito ang pinakatahimik at sa maraming paraan ang pinakanakapipinsala. Ang katotohanan ay karamihan sa mga kababaihan ay hindi man lang napapansin na nangyayari ito. Hindi ito isang bagay na masusukat sa isang ulat sa laboratorio. Hindi ito lumalabas bilang isang numero o sintomas na madali ninyong matutukoy. Ngunit sa paglipas ng panahon, gumagawa ito ng mabagal na pagkasira ng isang bagay na mas mahalaga, ang inyong koneksyon sa sarili, sa inyong mga emosyon at sa mga taong mahalaga sa inyo. Para sa maraming kababaihan, na higit sa isin ang masturbasyon ay nagiging higit pa sa isang pisikal na release. Nagiging isa itong emosyonal na mekanismo para makayanan ang mga problema. Pinupunan nito ang katahimikan. Tinatakpan nito ang kalungkutan. Nagbibigay ito ng ilang sandali ng pakiramdam sa isang buhay na maaaring sa ibang paraan ay pakiramdam na hindi tiyak o walang laman. Bagamat maaaring mabigat itong pakinggan, ito ay isang sentimiento na narinig ko sa iba't ibang anyo mula sa hindi mabilang na mga kababaihan sa loob ng maraming taon. Naaalala ko ang isang babae, si Diana, seventy-two taong gulang, isang byuda at retiradong artist. Sinabi niya sa akin sa mahinang boses na ang kanyang gawi gabi-gabi ay hindi na talaga tungkol sa kasiyahan. Ito ay tungkol sa pagsisikap na makaramdam ng kahit ano. Hindi siya nahihiya dito, ngunit hindi rin niya ito ipinagmamalaki.
At pagkatapos niyang marating ang sukdulan, sinabi niya na mayroong malalim na katahimikan, hindi kapayapaan, kundi katahimikan lamang, at kung minsan ay isang uri ng sakit na hindi niya mapangalanan. Ang emosyonal na pagkakahiwalay na ito ay hindi nangyayari ng sabay-sabay. Dahan-dahan itong nabubuo sa loob ng maraming taon habang natututo tayong ihiwalay ang kasiyahan sa pagiging malapit ang sensasyon sa emosyon. Sa oras na mapansin ito ng maraming kababaihan, pakiramdam nila ay emosyonal na silang patag, hindi lang sa sexual na aspeto, kundi sa pang-araw-araw na buhay. Mas kaunting kagalakan, mas kaunting koneksyon. Isang uri ng tahimik na pamamanhid na mahirap pag-usapan kahit sa isang taong pinagkakatiwalaan mo. Ang pagkakamali dito ay hindi ang masturbasyon mismo. Ito ay ang paggamit nito upang iwasan ang emosyon sa halip na kumonekta rito. Kapag ginagawa ninyo ito dahil sa pagkabagot, pagkabigo, kalungkutan, o kahit na stress, nang hindi kinikilala ang mga damdaming iyon, tinuturuan ninyo ang inyong katawan na tumugon sa emosyonal na sakit sa pamamagitan ng pisikal na distraksyon. Sa paglipas ng panahon, lumalaki ang agwat na yon. Nakukuha ng katawan ang release nito, ngunit ang puso ay nananatiling hindi nagagalaw. Ngunit mayroong mas mabuting paraan, isa na mas tapat, mas buo at higit na nakapagpapagaling. Magsimula sa pagtatanong sa inyong sarili. Bakit ngayon? Bago kayo magsimula, isaalang-alang kung ito ay isang pisikal na pangangailangan o pag-iwas sa emosyon. Subukang baguhin ang intensyon. Gumamit ng alaala, init ng damdamin o imahinasyon na nagdudulot sa inyo ng pakiramdam ng koneksyon, hindi lang pagkaantig. Kahit na ang pag-aalay ng karanasan sa isang taong minahal ninyo o minamahal pa rin ay maaaring magbalik ng kahulugan. Ang masturbasyon ay hindi kailangang maging walang laman. Maaari itong maging sagrado. Maaari itong maging isang uri ng pag-aalaga, hindi pagtakas. Karamihan sa mga kababaihan ay hindi kailanman nag-iisip na tanungin ang bahaging ito ng kanilang buhay, lalo na ang pag-aralan kung paano ito kumukonekta sa kanilang emosyonal na kalusugan. Ngunit kapag ginawa nila, nagsisimulang magbago ang lahat. Hindi lang sila bumubuti sa pisikal. Mas nararamdaman nilang sila ay buhay, mas nakaugat, mas tulad ng kanilang tunay na sarili. Ngayon na natuklasan na natin ang apat na tahimik na pagkakamaling ito, meron pang isang huli at pangkalahatang pagkakamali na nais kong tugunan. Ang pinakamalaking pagkakamali.
Ang pag-iisip na wala na itong halaga. Kung mayroong isang huling pagkakamali na mas marami akong nakita kaysa sa lahat ng pinagsama-sama ito, ay ito ang paniniwala na wala na talagang halaga ang lahat ng ito. Na sa inyong edad, ang paraan ng inyong pagmamasturbate o kung may babaguhin man kayo tungkol dito ay hindi na dapat pag-isipan pa, na masyado na kayong matanda para mag-alala tungkol sa koneksyon o mga hormones o kung paano nababagay ang sensualidad sa inyong buhay ngayon. Narinig ko nang sabihin ng mga babae, sa puntong ito bakit pa magbabago ng mas maraming beses kaysa sa kaya kong bilangin. Ngunit heto ang alam ko, pagkatapos ng tatlong dekada sa larangang ito, mas mahalaga ito ngayon kaysa dati. Ang mga pagpipilian na ginagawa ninyo sa inyong katawan ngayon ay hindi lamang tungkol sa pag-iwas sa mga problema. Ito ay tungkol sa paglikha ng kalidad ng buhay na gusto ninyo sa mga darating na taon. Kapag patuloy kayong gumagamit ng media na naglalayo sa inyo, nagmamadali sa gawain para sa mabilis na lunas, ginagawa ito sa gabi para habulin ang tulog o ginagamit ito upang takasan ang mga emosyon na ayaw ninyong harapin. Hindi lang kayo bumubuo ng mga nakasanayan, hinuhubog ninyo ang inyong nervous system. Sinasanay ninyo ang inyong utak na ihiwalay ang sarili mula sa tunay ninyong kailangan, maging ito man ay pahinga, koneksyon o kapayapaan ng isip. Ngunit kapag pinili ninyong magdala ng kamalayan, pag-aalaga at presensya sa napakapribadong bahaging ito ng inyong buhay, may nagsisimulang magbago. Nagsisimula kayong makaramdam ng mas maraming enerhiya. Nagsisimula kayong matulog ng mas mahusay. Napapansin ninyo ang isang tahimik na pakiramdam ng pagpapahalaga sa sarili na bumabalik hindi dahil perpekto ang lahat, kundi dahil hindi na ninyo binabalewala ang inyong sarili. Nakikinig na kayo muli. Ipinapakita ninyo ang pag-aalaga sa inyong sarili sa paraang hindi kailanman ginagawa ng karamihan sa mga babae. Hindi ito tungkol sa pagkakasala o kahihiyan. Ito ay tungkol sa pagpili. At sa edad na sixty, seventy o eighty, meron pa rin kayo nito. Meron pa rin kayong kapangyarihang pumili kung paano aalagaan ang inyong katawan, isipan at puso. At nagsisimula ito sa isang bagay na kasing simple at kasing potensyal na sagrado tulad ng kung paano ninyo hinahaplos ang inyong sarili. Kaya huwag gawin ang pagkakamali ng pag-iisip na wala itong halaga dahil ito ay may malaking kahalagahan.
Ang pagkakaibang maidudulot nito ay maaaring mas makapangyarihan kaysa sa inyong inaakala. Isang aral sa buhay at pagsulong, ang pinakamahalagang aral na maibabahagi ko na hango sa maraming taon ng pakikinig sa mga kababaihang tulad ninyo ay ang kamalayan sa sarili at maingat na pagkilos ay susi sa sigla sa anumang edad. Hindi pa huli ang lahat upang mas maunawaan ang inyong katawan, hamunin ang mga lumang gawi at pumili ng mga kasanayan na tunay na nagpapalusog sa inyo, pisikal, mental at emosyonal. Ang inyong kapakanan ay isang patuloy na paglalakbay, hindi isang nakapirming destinasyon. Ang katapangan na suriin, kahit ang pinakapribadong aspeto ng inyong buhay, ay isang patunay sa inyong lakas at sa inyong pangako sa pamumuhay ng lubos. Kung nakaugnay sa inyo ang mensaheng ito, mangyaring huwag itong sarilinin. Ibahagi ang inyong mga saloobin sa comment section sa ibaba. Binabasa ko po ang mga ito at ang inyong mga karanasan ay nakakatulong sa paghubog ng mga talakayan sa hinaharap. Pakiusap mag-subscribe po kayo para sa mas marami pang kaalaman na idinisenyo upang tulungan kayong umunlad. At kung may kilala kayong kaibigan, kapatid o sino mang babae na maaring makinabang sa kaalamang ito, mangyaring ibahagi ito sa kanila. Ang inyong kalusugan at mga pinipili ay mahalaga ng lubos.